Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay sumasapit ang Spring Equinox, isang panahon ng muling pagsilang at balanse, at bilang isang Sagittarius, mararamdaman mo ang kakaibang sigla na bumabalot sa iyong paligid. May likas kang hilig sa kasiyahan at pagiging bukas sa mga bagong karanasan, at ngayong araw ay tila mas pinapalakas pa ito ng enerhiya ng kalikasan. Habang pinagmamasdan mo ang mga pagbabago sa iyong paligid, pagnilayan mo kung paano ka pinapatakbo ng iyong mga hilig at hangarin. Mahalaga na suriin mo rin kung paano maaaring magdala ng bigat sa iyong isipan ang sobrang pagkahumaling sa isang bagay. Minsan, kapag sobrang nagiging abala tayo sa isang bagay na gusto nating makamit, hindi natin namamalayan na ito na pala ang kumokontrol sa ating emosyon at pananaw sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang huminga ng malalim at alalahanin na ang buhay ay hindi laging tungkol sa pagtatrabaho ng walang pahinga o pagkamit ng mga layunin sa lalong madaling panahon. Mahalaga rin na maglaan ka ng oras upang masiyahan, magpakasaya, at hayaan ang sarili mong madama ang kalayaan na sumubok ng bago. Ang buwan na nasa iyong tanda ay nagbibigay ng masiglang daloy ng pagkamalikhain na tila simoy ng hangin na bumubukas sa mga pintuan ng inspirasyon. Ang enerhiya na ito ay nag-aanyaya sa iyo na palayain ang iyong imahinasyon at hayaang lumipad ito ng walang sagabal. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong mga ideya ng walang takot o pag-aalinlangan. Ano man ang mga proyektong nais mong simulan, maging ito man ay pagsusulat, pagpipinta, pagbuo ng mga bagong plano, o kahit simpleng pakikipag-usap sa mga taong mahalaga sa iyo, gawin mo ito ng may buong sigla at tiwala sa iyong sarili. Ang di inaasahang mga pagkakataon ay maaaring magdala sa iyo sa mga bagong landas na magbibigay ng mahalagang aral at karanasan. Tandaan na hindi lahat ng mahahalagang tagumpay ay resulta ng maingat na pagpaplano. Kung minsan, ang mga pinakamatamis na tagumpay ay nagmumula sa mga di inaasahang paglalakbay na may kasamang pagtitiwala sa daloy ng buhay.
Sa pag-usad ng araw na ito, hinihikayat ka ng kalangitan na tuklasin ang mga bagong bagay, maging ito man ay paglalakbay sa pisikal na mundo o paglalakbay sa iyong isipan. Ang masiglang enerhiya ng araw ay nagtutulak sa iyo na makipagsapalaran at tuklasin ang mga ideyang matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa nabibigyan ng pagkakataon. Huwag matakot na magpahayag ng mga pananaw mo o sumubok ng mga bagong bagay na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Habang binabalikan mo ang iyong mga nakaraang karanasan, pag-isipan kung paano mo nais harapin ang mga darating na araw. Ang araw na ito ay nagbibigay ng bihirang pagkakataon upang suriin kung ang iyong mga ginagawa ay talagang umaayon sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Kung may mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyong ikabubuti, ngayon ay ang tamang panahon upang bitawan ito at magpatuloy sa mas positibong direksyon. Ang iyong positibong pananaw sa buhay ay isang mahalagang sandata na magagamit mo sa pagharap sa anumang pagsubok na maaaring lumitaw. Sa halip na magpaapekto sa mga negatibong pangyayari, gamitin ang iyong likas na kasiglahan upang manatiling kalmado at magpatuloy ng may pag-asa. Ang iyong masayahing personalidad ay may kakayahang magbigay liwanag sa paligid mo, kaya't huwag mag-atubiling ibahagi ang positibong enerhiya mo sa mga taong nangangailangan nito. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, inspirasyon, at kalinawan ng pag-isip. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, mas madali mong mararamdaman ang balanseng enerhiya na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay lima, dalawampu, at tatlumpu't dalawa. Ang lima ay sumasalamin sa kalayaan at pagbabago, isang paalala na hindi mo kailangang manatili sa iisang lugar upang maranasan ang tagumpay. Ang dalawampu ay kumakatawan sa pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa iyong mga plano, habang ang tatlumpu't dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng pag-usbong at masaganang pagkakataon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga taong malapit sa iyo. Maaari itong maging simpleng pag-uusap, pagtawa ng malakas, o pagbabahagi ng masasayang alaala. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong pinahahalagahan mo, mas magiging masigla at magaan ang iyong pakiramdam.
Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo ang mga mahahalagang aral na natutunan mo. Alalahanin na bawat karanasan, mabuti man o masalimuot, ay nagdadala ng mahalagang leksyon na maaaring magdala sa iyo ng tagumpay sa hinaharap. Huwag kalimutang magpasalamat sa mga taong naging bahagi ng iyong araw at sa mga pagkakataong nagbigay sa iyo ng inspirasyon upang maging mas mabuting tao. Ikaw ay isang Sagittarius, masayahin, puno ng pag-asa, at may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Yakapin ang araw na ito ng may buong sigla at positibong pananaw, sapagkat ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay magdadala sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.